Hello sa inyo lahat at Happy New Year sa bawat isa sa atin. At ituturo ko sa inyo yung patungkol sa amag ng Volva. Marami kasi nagtatanong sa akin kung amag ba ito ng Volva. Ayan. Kung makikita ninyo, mayroon na siyang mga parang red-red na amag. Ayan. Ayan, yung ano, yung makikita ninyo. Ito yung bin, example ng binhi ko. So pag nakakita kayo ng o ganito yung binhi ninyo, eh, good siya. Ayan. Marami yung amag niya. At pag matured na yung ano, yung amag, nagkakaroon siya ng parang makikita ninyo yung red-red na puti. Puti siya tapos mayroong mga red-red. Ayun. Chlamydospore spore yung tawag doon. <clears throat> So kung kung mali ako ay paki-correct sa comment. Ayan. So yun yung makikita natin sa isang magandang senyales ng binhi. Pag bumili tayo, dapat visible yung yung amag, nakikita natin. Ayan. Makapal siya o kaya kahit na hindi siya makapal. <clears throat> Kasi kung minsan pag purong dahon ng saging ay hindi ganun ga, ay kaano ganito kakapal. So pag basta ang magandang binhi, pag bumili kayo ay dapat nakikita yung amag. At saka ang magandang binhi, makikita ninyo na talagang yung amag niya ay visible siya. Ayan, nakikita siya. So ganyan. So katagalan, pag mayroon na siyang mga pink, uh, mga pinkish pinkish na ganyan, mga red red na amag sa may kulay puti, ibig sabihin matured na yung amag. So yan yung senyales na maganda yung binhi na nagkakaganito pag almost ano na siya, uh, magwa one month. Ayan. So nagiging ganito na siya. At yan yung makikita ninyo. So pag ganyan pa yung nakikita ninyo sa inyong binhi ay pwede pang itanim. Pero pag yung binhi ninyo wala na kayo nakikitang amag, parang nalulusaw, eh hindi na pwedeng itanim yon. Wala nang tutubo doon. So yun yung hindi maganda doon sa mga binhi na hindi pinapasteurize. Kasi short lang yung, yung ano niya, span ng, ng ano niya, ng amag, kasi nga wala na siyang nakakain. At saka makikita rin na mayroon ng mga insekto. Hindi kagaya yung ganito na pinapasteurize, wala siyang insekto kasi mayroon siyang cotton cotton sa ibabaw. So hindi makaka-penetrate yung yung insekto, kaya good siya. So ganyan. So para makita ninyo na good yung yung binhi ninyo ay ganito lang yung uh, ganito lang yung yung ano yung senyales para makita ninyo kung good pa yung vulva pag nagpipinkish na ganyan. So pag mayroon pang ganyan, may makita pa yung amag, pwede pang itanim. Pero pag wala nang amag, uh, hindi na pwedeng itanim. So kung yan ay three months, mayroon pa rin ganyan, makikita kayo nagaganyan, eh good pa rin yan, pwede pa rin itanim. So yan lang. At sana may natutunan kayo dito sa ating video na ito. So huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe. God bless sa inyo lahat.